Muslim na Barbie, isa ng Instagram sensation. Matapos ng pagbago ng Barbie noong nakaraang linggo, isang Instagram account ni Haneefah Adam na isang Muslim sa Nigeria ay pinagkakaguluhan sa mundo ng mga manika. Ito si Hijarbie, ang Barbie doll na nakahijab at kumakalat sa internet at nagpapabago ng mga paningin ng tao pagdating sa mga manika. Ang fashion ni Hijarbie ay katamtaman pero mayumi ang kanyang kagandahan. Mula sa beige hijab at itim na hijab at sa simpleng pagsuot ng bulaklak, ang manikang ito ay unti-unti nagpapabago ng paningin. Makalipas lamang ng 8 linggo, ang Hijarbie account ay nakakuha na ng 21,000 followers at mga request kung pwede sila bilhin. Naakit nito pati na ang mga hindi Muslim. Hanga kami sa iyo, Haneefah!
Tomo News pa more?
Add us on Google Plus and like us on Facebook.